Mga kapatid, marahil ito ay pumasok na sa isip nyo. Naisip nyo na ba? Naitanong nyo na ba sa isip nyo, saan ba galing ang demonyo? Eto, <clears throat> base lang sa aking kaalaman at sa aking pagsasaliksik sa libro ng Kristiyano, Biblia. I-ano na lang natin, i-summarize na lang natin. <clears throat> Di ba nagkasala? May anghel na nagkasala sa langit, si Lucifer. Dahil sa kanyang kasalanan, itinapon siya sa lupa. Kasama yung 1/3 ng mga anghel. Ngayon, yung mga anghel na itinapon, <clears throat> ayaw niya akong pasal. Ano ah. <clears throat> Kita nyo na? Ayaw nila akong magsalita. <clears throat> So ngayon, naitapon na sila, di ba? So habang nakatingin sila sa gawa ng Diyos, yung mga tao, nakita nila yung mga babae, ang gaganda. So nasa himpapawid sila eh. Tatlo kasing klase ang langit. Yung una, yun yung langit na nandun yung Diyos. Yung pangalawa, yun yung langit, yung nakikita mo yung buwan, yung araw, yun, yung bituin, yun yung pangalawang langit. Yung pangatlong langit, yun yung nakikita natin sa taas na clouds. Ayun yung pangatlo. Ngayon, andun sila sa pangalawa. Dun sila eh. Wala na silang lugar dun sa pinaka langit eh. Nandun siya sa pangalawa. Ngayon, tumitingin sila sa mga anak ng tao. Naggagandahan sila. Maganda talaga ang mga dati pang mga babae. Ang ginawa nila, nag-usap-usap sila. So, nagkaisa yung isip nila at puso nila na makiapit. Ngayon, bumaba sila. Pumili sila ng mga babae at nakipagtalik. Ngayon, ang nangyari, nagkaanak sila. Kasi Ano sila eh, may kapangyarihan sila maging ano eh, maging tao eh. May katawan silang sarili eh. Kaya nga hindi sila, yung mga anghel sa langit na itinapon, hindi sila pwedeng sumanib sa tao kasi may sarili silang katawan. Pero hindi katawang tao. So ngayon, nag-isa yung katawang anak ng Diyos, tatawagin natin anak ng Diyos kasi gawa sila ng Diyos, tsaka anak ng tao. Nag-combine sila. Ngayon, ang nangyari, nagiging mga higante sila. Ngayon, dumami sila hanggang sa nakipagtalik sila sa mga animals, yung mga hybrid na ano, kaya may mga kalahating kabayo, kalahating tao, may ibon na ulo ay ibon, may pakpak, pero tao yung katawan. May isda na kalahating tao, kalahating isda. So, yun ang tinatawag na mermaid. Ngayon, nakita ng Diyos, masyado ng puno ng kasamaan. Ang puso ng tao, nakita niya, sobrang sama na. So nagsisi ang Panginoon na ginawa niya yung tao. Pero may isang tao na pinagkalooban ng grasya. So, yun nga si Noah. So, sinabihan niya na gumawa ka ng barko, ark. Tapos lahat ng animals, tagdadalawa, masama at saka unclean tsaka clean. So, isisika niya, <clears throat> in short, binaha niya yung mundo. Ngayon, nangamatay yung mga Nephilim, mga hybrid, mga, yun nga, mga hybrid na kasi kalahating tao, kalahating Diyos eh. So, sabi niya, lahat ng may hininga namamatay. Ngayon, <clears throat> ito, <clears throat> Sa tingin niyo ba, basta-bastang mamamatay yung mga hybrid, kalahating Diyos, kalahating tao? Hindi. Kasi may wisdom din yung mga yan eh. Saka yung mga puno dati, ang lalaki. So siyempre pag puno, pag nasa tubig, lumulutang yan. So ang ginagawa siguro ng mga higante, sumasakay sila doon. Or gumawa sila ng sarili nilang barko. Kasi may mga wisdom yung mga yan eh. Pero alam mo kung bakit naubos talaga sila? Kasi kung nababasa nyo, may ginawa ang Diyos na isang halimaw na tinatawag na Leviathan. Yun yung sobrang laki, sobrang samang nilikha na Diyos lang ang nakalikha. Tapos siya lang din ang nakakapuksa. Walang ibang makakapuksa ng halimaw na yan, kundi siya lang. So, yun yung ang purpose siguro na ginawa niya yun. Dahil nakikita na niya na yung mga hybrid na yun, talagang gagawa silang paraan na mabuhay sila. So, habang palutang-lutang sila sa dagat, yun naman yung Leviathan ang kumakain sa kanila. Kaya wala talagang buhay na natira maliban kay Noah. So ngayon, in short, bumaba na sila sa barko kasi umupa na yung tubig eh. At sabi ng Panginoon, humayo kayo at magpakarami. Ngayon, <clears throat> alam mo ba ang nangyari sa mga Nephilim? Mga anak ng kalahating Diyos. Yun yun, dyan na papasok. Yun yung sila ang nagiging demonyo. Ngayon, di ba, kalahating Diyos siya at kalahating tao. Yung kalahating tao niya patay na. Pero kalahating Diyos siya eh. So, buhay siya. Pero wala siyang katawan. Hindi siya pwedeng pumakyat sa langit. Kasi tinapon nga sila eh. So yung lahi na lumahi sa kanila, makasalanan eh. Hindi sila pwedeng umakyat. Andito lang sila sa lupa. Ang ginagawa nila, naghahanap sila ng makasalanang tao.
na pwede nilang pasukan. Pero may limit. Hindi sila pwede pumasok sa katawan ng tao pag walang pahintulot ng sa taas. At wala silang nakikitang, siyempre, kung makasalanan ng tao or hindi makasalanan ng tao. Kunwari, example, yung tao na yun, hindi makasalanan. So, hindi sila pwedeng pumasok. Ang pwede nilang pasukin, yung makasalanan. Nag-ano yan sila eh, nagbabantay. Sino kaya dito yung mga, ay ito. Ang tao kasi may aura yan eh. Malalaman nila eh na itong tao to makasalanan kasi ang aura ng tao, dalawa lang. Puti sa itim. Pag masyado maliwanag ka, ibig sabihin righteous ka. Pag maitim ka, ibig sabihin <laughs> makasalanan ka. Ayun, dun sila pumapasok. Pag pumasok yung mga yan, nagdepende sa kasalanan mo. Pag gumawa ka ng adultery, yung papasok sa'yo adultery din. Yung mga demonyo na sa panahon ni Noah, <clears throat> papasok yung mga yan. Tapos habang tumatagal sila doon, nagtatawag yung mga yan. Dito, dito, pasok tayo dito. Ngayon, yung tao na yun, dahil sa ginawa na niyang buhay yung pakikikapid, yung ganyan, habang tumatagal yun, doon na kumakapit yung demonyo sa loob niya. Mapapansin niyo, bigla na lang ang kasalanan kasi nagbubunga ng kamatayan. So, kung nagkasala ka, nagsisimula sa dugo yan eh. Nabubuo. Yung demonyo na yun, gumagawa siya ng sariling bahay niya sa ilalim ng katawan mo. Una, hangin lang yun eh. Sabi nga nila, you come as breath, you come out as breath. So pumasok ka ng hangin, lalabas ka ng hangin. Yun ang ano eh, sinasabi ng mga pastor pag nagpapaalis sila ng masamang espiritu. Ngayon pagpasok nila niyan, hahanap sila ng, ang katawan kasi ng tao parang ano yun, parang kingdom. Kaya sabi ng Panginoon, <clears throat> Ang katawan ng tao ay parang isang syudad. So hahanap siya ng lugar ng katawan mo na doon siya kakapit. Kakapit siya. Nung pagkapit niya doon, gagawa siya ng sarili niyang bahay. Kaya minsan ay, bakit may cancer ako sa baga, may cancer sa utak, may cancer sa buto. Doon sila eh. Gagawa sila ng bahay doon. Ngayon tatawag sila ng ibang masasamang espiritu hanggang sa bumuo na, hanggang sa lumawak na, hanggang sa mamatay yung tao. Akala nyo ba yung cancer eh natural lang na sakit? Hindi. <laughs> Lahat ng sakit na papasok ng tao, hindi gawa ng ano yan, hindi dahil sa pagkain, kasinungalingan eh. Dalawang klase daw ang sakit. Sakit ng tao na pang doktor, sakit daw ng mga demonyo. Isa lang yan ang naggumagawa ng sakit ng demonyo. Yung mga elemento, yun yung nagba-back up sa kanila. Kasi hindi sila nga makapasok, di ba? Kasi may sarili silang katawan. Sila yung una, nagtitempt sila. Sila yung gumawa ka ng ganito, pumatay ka ng ganito, lahat ng kasalanan. Ngayon, pag nakapasok na yan sa isip mo at ginawa mo naman, doon na nagkaroon ng pinto. Bukas na yung pinto eh. Doon na pumapasok yung demonyo. Kaya sinasaniban na yung tao pag malala na. Alam mo ba kung paano lalala yung isang tao pag sinaniban? Pag isang demonyo lang, hindi pa ano yan, kaya pa ng tao yan. Mga sakit lang ang ano yan, lalabas sa ilalim tsaka sa labas ng balat ng tao. Ang pinakamatindi, pag marami nang pumasok, 7, legion, yun nagwawala na talaga yun. Hindi na kaya yun. Hindi na kaya na. Ang makakaalis lang doon, Kristiyano na malaki yung paniniwala tsaka nagpa-fasting. Kaya sabi ng Panginoon, walang makapaglabas nito kundi pag-fasting lang at pag-prayer. Kaya yung mga demonyo, pag nasa Panginoon ka, nasa Diyos ka, takot yung mga yan.
Kaya nga sabi ni Jesus, huwag kayong matakot. Ako, pag nakita ko isang beses, makikita mo eh, takot eh. Bigyan ko kayo ng paraan para mapaalis yung demonyo. Banggitin mo lang yung tatlong witness sa langit tsaka tatlong witness sa lupa. Father, the Word, and the Holy Spirit sa langit. Tapos, three witness on earth: the Spirit, the water, and the blood. Yan, pag pinagsama mo at banggitin mo sa harap ng sinaniban, aalis yung mga yan. Ito lang yung hanggang dito na lang, mga kapatid. At sa muli, kung ano man yung gusto nyong itanong, sasagutin ko sa abot ng aking makakaya at sa ibibigay na wisdom ng Panginoon sa akin. Salamat. Hanggang sa muli. Babu.